para ni sa mga bataon karon nga di jud maayo magsayo og minyo, no labi na kung nag pa ka nya nagminyo menu dayon ka ko kapait ayo sa gid taon mudi dali og minyo sa mga bataon karon labin na iyong ginikanan nagkabilat-bilat ug paningkamot para maka mo na ginagpulit yung ginikanan, pobre Huwag iyo mo. Wala tanan. No? Kamuray, kamuray pag-asa. Kamuray ang tayo pag-asa. O unsaon saan man. Nagsayo mag-ulag. Then, pag nasa, nagsayaw mag-ulag, naburos, tuwasa sa ginikanan, naghanok. Oh, Hanok oh, tanan sa ginikanan. Luoy ang ginikanan. No? Then, o napunta mo nagkasinabot si mo kuwan din menuan o mo nagkasinabot do i keng